Good morning mga kapengyo, no? Meron na naman tayong panibagong agenda ngayon at uh, hulaan nyo kung nasaan ako ngayon. Uh, nandito ako sa Hsinchu Train Station at uh, inaantay ko si uh, Markthel T V dahil meron na naman kaming uh, panibagong agenda, panibagong lakad. Ngayon, pupunta tayo sa may uh, Ukay Shoes kung saan nababalita talaga dito sa Taiwan yung uh, Ukay Shoes na yon dahil uh, napakamura at affordable talaga siya para sa mga Pilipinong katulad natin. Um, ngayon, pupuntahan natin yon mga kapengyo. Dadalhin ko kayo doon sa mundo ng uh, mga murang sapatos at uh, mga murang gamit. At samahan nyo ako mga kapengyo. Antayin lang natin si Markthel T V dito sa may uh, seven eleven, malapit dito sa may uh, train station sa Hsinchu. After that, alis na tayo. So, pasok muna tayo ng seven eleven at magkwentuhan tayo. Ayun na mga kapengyo, no? Uh, nandito na ako sa seven eleven at uh, inaantay lang natin si Markthel T V. Uh, sinabi niya sa akin, um, six, six twenty dadating na daw sila. At uh, ang oras ngayon is six oh three. Kasalukuyan pa rin natin siyang inaantay dito. At uh, kasama niya ata yung dalawang uh, kasamahan niya sa trabaho. So, this is the first time na pupunta tayo ng uh, medyo malayo-layong lugar. One and a half hours ang biyahe natin papunta dun sa, sa Taipei uh, Ukay Shoes. At uh, pupuntahan natin yung mga kapengyo. Hindi para sa akin, kundi para sa inyo mga kapengyo. Siyempre, uh, gusto kong uh, masaksihan nyo at makita nyo ang uh, ganda ng Taiwan at uh, iba-ibang lugar tayo mga kapengyo. Siyempre, para ko na rin kayong tinatravel doon.
A few moments later.
Hindi, no?
Oh, back again. Ang mga kasama ko si Robin sa si
Ah, mga ano. Ah, si Markthel T V.
Alright.
Dumating na sa wakas.
What's up mga kapenyo?
<laughs> Yan, saan tayo punta ngayon? Bago agenda natin.
Sa Sanzhong, Fuhe Flea Market tayo mga kapenyo.
Yan. Ukay-ukay tayo ngayon.
Yeah.
Yan, diretso kami ukay-ukay. Yun lang mga kapengyo, update ko kayo pag nakasakay na kami sa bus. Dito na kami sa may uh, bus station mga kapengyo. At uh, ito na yung sasakyan namin bus.
Oh yeah.
Ah, Yan.
Hi.
Pero naman sa mga pengyo natin dyan, Brad.
Ah, mga kapengyo, what's up?
Ay, mga pengyo, nakita na namin si J B.
Yan, shout out, shout out.
Idol.
Shout out na.
Shout out sa sa dorm na lang.
Mga katropa.
<laughs> Mga nakakilala sa akin dyan.
Mga katropa ni Markthel.
Ah, shout out sa inyo dyan, mga nasa Kenja Dorm.
Ayun mga kapenyo, abang-abang tayo dun sa Fuhe Flea Market.
Ayan, at pasakay na tayo dito sa bus papuntang Taipei. Tara mga kapengyo, samahan niyo ako. Alright mga pengyo, nakababa na kami ng mga tropa natin, yan, mga kapengyo natin. Nandito na kami ngayon sa may uh, Taipei bus station.
Ay, dyan ako sumakay. Sa third floor.
Ito.
Oh. Sa, sa
At ngayon mga kapengyo, nag-aantay lang kami ng uh, taxi para diretso na kami doon sa UkayShoes. Ang time check ngayon is uh, alas otso ng umaga. At uh, kabababa lang namin ng bus. Halos uh, nakatulog pa ako dahil nga uh, medyo puyat tayo kagabi. Alright mga pengyo, nandito na kami ngayon sa may uh, taxi. Nakasakay na kami. Papunta kami ngayon sa UkayShoes. Kung tawagin nila eh Fuhe, Fuhe, Fu, nagasa ba siya?
福和福和福和桥下啊，福和桥下。
Fuhe Chaoxia. Yan, dito sa Taipei. So mag-uukay-ukay kami kasama yung mga tropa ni Markthel T V. Yan, yan sila sa likod. Yan. Siguro makikita rin namin doon si uh, Owelcan T V dahil sabi niya uh, pupunta siya ron ng uh, eight thirty. So di natin alam kung nandun ba siya o wala pa. Pero update ko kayo mamaya mga pengyo pagka nakita namin siya doon. At uh, i-chat muna namin siya. Ang time check is uh, eight eight oh five. So mga eight thirty-five nandun na siguro kami. So kita-kits na lang na mga pengyo.
好，谢谢，谢谢，
Bye-bye. Alright, nandito na po kami sa UkayShoes at uh, kasalukuyan naglalakad na kami, bumaba na kami ng taxi at uh, mapupuntahan na rin natin sa wakas. Oh Brad, excited ka na sa Ukay?
Hindi ko alam kung ano yung bibiling ko eh. Mamaya,
Oo nga eh. Mamaya makikita natin, no.
Pakita sa inyo.
At, uh, ay, yung isang kasama natin yan, magbibideo lang. Brad, ano, excited ka na sa Ukay?
Excited na ako sa ukay. Sana may makita tayong mga magandang ukay dyan, mga mura.
Mga mura sapatos, no?
Oo, sapatos. Kasi mahilig talaga ako sa sapatos. Kaya tingin tayo dito mga guys.
Oo nga. Tara, tingnan natin kung ano mabibili natin yan. Tara, Mark.
Oh yeah.
Tara, pasukin na natin yun.
Diretso na sa Ukay.
Oo.
Diba?
Excited na ako. First time, first time.
Tsaka marami nagsabi, marami Pilipino rito na namimili talaga sa UkayShoes, no?
Mm.
So, na-curious kami ni Mark uh, kung ano bang meron dito talaga sa UkayShoes na to. Kasi marami na rin mga vlogger na pumupunta rito at sinasabi nga nila na talagang mura raw dito at saka makakita ka ng uh, mga magagandang sapatos nga. So, tingnan natin. Yun lang maganda dito sa niluluto nilang swapping ng mga pengyo. May iba-iba siyang uh, flavor kung gusto mo uh, tuna o pork. At uh, iba-ibang uh, klase siya. Ikaw ang mamimili kung ano yung gusto mo kainin. So, okay na okay siya. Kain muna kami bago kami mag-ukay shoes ulit. So, yun lang mga pengyo. Uh, ito mga pengyo, no, meron na P S P. four hundred lang siya mga kapengyo. Sobrang mura na.
Apple T V, eight hundred mga pengyo. So, kung bibili kayo, mas makamura na kayo dito talaga. Tara, tingin pa tayo sa iba. Ayan natin kung ano pa makikita natin dito sa Ukay Shoes.
Limang daan.
Osa, laban. Upa yan. Original Coach mga pengyo. Original to. Dalawang daan lang. Baka meron may gusto sa inyo, pwede nyo puntahan dito. Ito po. Oh. Original Coach yan. So ayun na mga pengyo, no, kakatapos lang namin kumain. At uh, may lakas na ulit tayo para makapag-vlog. Kasi kanina medyo humihina na tayo dahil sa gutom. Uh, ngayon, <clears throat> tumitingin pa rin tayo dito ng mga ukay-ukay. Ito, mga isang daan lang, oh. Isang daan na damit lang isa. Ito, twenty-five N T. Hmm. Sobrang mura na mga kapengyo, no? Ah, uh, doon sa mga taong gusto pumunta rito sa ukay, ukayan, ah, uh, ililink ko yung description down below. Pwede kayong pumunta rito mga kababayan natin dyan na naghahanap ng mura. Siyempre, alam naman natin na hindi pinupulot ang pera rito. Uh, pinaghihirapan natin yan. So, mas mainam kung bibili tayo ng second hand na maayos pa. Siyempre, kung maayos pa, bilhin mo. Pero kung hindi na, siyempre, huwag mo na bilhin, di ba? Ano lang yan mga pengyo, no?
无啊，伊输我饲的啊。
我知啦，输我饲的叫我拢输来啊。
我这拢是重，
这摆伊拢是管的啊，犹太人做头，拢贵的。
我这拢一条一条路拢。
我今日袂使开讲，
上山了的啦。
Camera. Daming pin-, daming paninda ni Manong doon, no? May mga relo pa. May mga may mga cellphone. Kompleto. Ito naman mga damit. Ah, 那多少？
八十块。
八十块。Giordano M. eighty lang mga pengyo. Ang maganda. Ah, marami rito mga pengyo. Marami kang mabibili pala rito mga pengyo. Talagang mura lang. Katulad nun, Giordano eighty lang. Ito, Nike shoes.
Ah, to sa laban. Ito, upay lang mga pengyo. Nike Air. Ayos pa oh. Ayos maayos pa. Naman to sa Sopay. O mga pengyo, nine hundred lang, bagong-bago pa. Halos hindi pa nasuot oh. Hindi pa nasuot. Murang-mura na mga kapengyo. Oh. New Balance oh. 多少老板？
我这两百五。
两百五。
对，在这里太小了。
我知道，我知道。哦，朋友，baka merong may gusto sa inyo, New Balance. two fifty lang. Ah, uh, size parang M ata to, size M. Oh, ito Adidas. X L oh. Meron may gusto sa inyo. Sa laban to sa? Yan pa. two fifty lang Adidas.
Cellphone mga katropa.
Hanap, hanap tayo ng hanap dito sa dalawa. Nandito lang pala oh. Ayan, oh.
Wala pa kami nabibili. Kaya naghahanap kami.
Gumagana daw?
Hindi alam eh, two hundred.
Hindi na bubuksan.
Mahirap ito, baka dami lang eh.
Cellphone two hundred, kaso hindi pa alam kung gumagana. Ayun nga mga pengyo, no? Mura nga yung cellphone. Pero hindi natin alam kung gumagana.
对啊。
At ayun na mga pengyo, no? May naka, may nakauto na sa akin sa wakas. Nabili ko tong uh, relo na to. Yan. Sa halagang eight hundred mga kapengyo. Murang-mura, Esprit. eight hundred lang natin nakuha mga kapengyo. So may mga konting uh, gasgas siya pero okay lang. Pwede pwede nang gamitin. Papalitan ni brother ng uh, battery, bagong battery. At uh, yun na nga mga pengyo, no? Uh, mabibili ko sana yung relo na yon, no Mark? Tapos thank God na lang na biglang nasira yung relo. Nang kinalikot lang niya, papalitan lang niya ng battery mga kapengyo. Biglang bumigay yung sa pinakagitna niya. So doon lumalabas na nakalikot na yung loob niya.
Delikado rin palang bumili rito mga pengyo, no? Lesson learned yun sa akin. Ah, buti na lang na hindi ko nabili kasi kukunin ko na sana talaga ng eight hundred N T. one two niya binenta, binigay niya na sa akin ng eight hundred. Kukunin ko na sana talaga.
Oo.
So, mas mainam pa rin talaga bumili ng uh, brand new.
Hindi na lang.
Brand new talaga mga pengyo kaysa second hand. Yun, katulad nun, hindi ko lang na-videoan mga pengyo, no? Pero delikado. Kung nakita nyo mga pengyo, talaga nasira.
Laglag eh.
Nalaglag talaga mga pengyo yung machine niya. So, ingat tayo sa pagbili dito. Yun, payo ko sa mga kababayan natin Pilipino. Pag bibili kayo dito ng relo, may mga, may mga kilalang pangalan nga. Tapos, uh, mura pa, pero nakalikot na.
Nakalikot na.
So, lesson learned yun mga pengyo. Ingat-ingat tayo pag bumili ng second hand. At uh, ayun nga mga pengyo, no, kasalukuyan pabalik na kami ngayon pa punta doon sa dalawang tropa namin. Medyo wala tayong nakitang uh, magandang sapatos ngayong araw. Pero ah, uh, pero meron tayong uh, nabili na H D, H D D, yung hard drive na tinatawag para sa computer. Nakabili ako ng uh, five T B sa halagang uh, seven hundred N T lang. Mga patak sa peso ng one thousand three hundred peso. So murang-mura na talaga. Kaso ang problema mga pengyo, hindi mo alam kung uh, gumagana ba siya o hindi. So sugal lang to mga pengyo, no? Pagka hindi siya gumagana, wala, ganun talaga. So pag gumagana siya, swerte mo. Ganun lang, parang swertihan na mga pengyo. At uh, gaya nga doon sa relo na sinasabi ko mga pengyo, no? Uh, pag mga gadget pala dito o relo, huwag kayo basta-basta bibili kasi talagang uh, pwedeng mayari ka talaga. Uh, delikado talaga mga pengyo. Sa, at sa kabilang banda mga pengyo, binabaybay na namin, ayan si Markthel T V yan, binabaybay na namin yung uh, palabas ng Ukay Shoes.
Yeah.
Na, hindi naman Ukay Shoes, Ukayan pala yan.
Ayan.
Ukayan. Uh, binabaybay na namin palabas kasi yung mga kasama ni Mark nauna na, nauna na ron siguro.
Ando na. Naihi.
Wala rin sila nabili o ano, naihi sila o ano, hindi ko alam. So, ayun na mga pengyo, no, dito ko na tatapusin itong vlog ko at uh, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking uh, channel, mag-subscribe na kayo para lagi kayo updated sa lahat ng i-upload ko. Yun, i-ring nyo na rin yung bell syempre. At syempre, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Dito lang oh. Yan, dyan lang, yan lang. Subscribe na kayo mga pengyo. At uh, kita-kits tayo sa aking uh, part two mga pengyo, kung saan kami dadalhin ng aming paa ni Mark ngayong araw na to.
Yeah. Abang-abang mga kapengyo.
Abang-abang lang mga pengyo. So, kita-kits na mga pengyo. Sarado mo na, Mark.
Peace out.
Peace out. Bye.